So pag Joy Disco meaning Joy Fiesta. Hi everyone, Marjon Alasana. So for today's video is amoy ng kaganapan namo during the fiesta of Bangonay. So Barangay Bangonay is located in Jabonga, Agusan del Norte. So pagkabuntag ini kay Dispiras na mga kabi may disco masaya anti-Dispiras. Nag nag-decide kami na mga ligo na suba since gana dito mag sa ano pa? Way aga sa sa ilaga jud. So mas gana-gana sa suba malig. So kay naubuntag pag mata namo is grabe pa kasugay, then after pagka twelve noon, ninugo nauya naman daw sa tsaka na daw ang show. Imbis sa tujo ko ng twelve noon kay para gana ang view pag udto kay gabi ba daw kasuga. Nay tsaka na daw kay nuuyan man tabang. But since we have we have no choice kay yasi aga sa ila gripo, so makaligo gazo kami ng suba. And then ang bayot na taga din nagdera ka sa nalabo para maisara ang pana di masayang ang adlaw. So may view ng suba ng Bangonay Bridge. Sa ikaduha kami na tulay kay dito ang, ang kusog-kusog na agas kay sa primero tulay white tubig. Actually na ini na siya na suba is dayuhono ng mga taga Cuyago, mga taga lain na lugar kay gana mo din maligo sa namulazanan ko ana una pa tourist spot. So dili naman kami na part na na area na naligo kay dito sa may sa may ilalim ng tulay hamok may nangaligo god sa nandi masab kung suga, so pwede na ma-expose ang cuties. So ipakita na ako ang view around ako ang the suba nan Jabonga. Di ba gana siya? Gana gana gazo ini sa kon suga pa lamang kaso medyo dagom-dagom so dili mas ga, dili gasa karadyo sa paningin. So tagpahuman ko ani si Raymart or si Kim Reyes panlaba para makalangoy na kami dito sa layom-layom dito sa tunga ng kuan na suba. Eh, at dito layom di kami pwede sa mabokay mga sangit o mga siki tabang. So in this part, dyan na ako sa tunga, daday pa na ako ng cellphone kay para maka-film sa bako sa tunga. Pero tukoy ba na ako si ina ako sa baka basa mabasa pero pero was man sa success gihapon ang pag-film ang or pagkuha na ako ng caption din na area. So after panabon ang pan-shampoo, yan na ako ma-video yung pagsabon ng shampoo kay we mo we mo photographer, we mo videographer, so ipatong-patong na sa kilid. Di na kami nagbanlaw sa may kilid after magsabon sa namang shampoo kay para dili na ko lisod. Since wala kami nagdaya ng kabo, so magsayang-sayang man ang labanan. So after that, nanguli na kami kay after this may birit session pa kami sa Ija Cousin. Since this piras na in na time, so ipa ko aon more on more on no mapasanan birit-birit. Sakto sa kay paglabay namo ito sa ilay pag mga nanganta. So kami gazo magsugod nan birit session. Syempre pag disperse mga lingaw kundi an mag-inom sa mag mag-video kay di ba? Hindi pa uli namo is nubundak na gadyo uyan pero medyo tili-tili tili-tili pa sa diri na area. But since waterproof ato phone, continue ang video gihapon, di ba? Filming gihapon bisa na tili-tili na. Bagang three times ako nakaligo diri sa ila suba. Kay every fiesta man ako mukari. And then ako lagazo isa minti an ma-invite kan mga previous na bisita ni Bayot. Bagan tagbawalan na kay mga kimas, di, kung dili mga kimas, makasipugay sa ano pa sa kananan. Tapos kumabayong mag-wild pa, so di ko pwede ma-invite kay makasipugay sa iya mga lumon. And then, dahil nagazo kami sa iya kasi nagbirit-birit, kotob ng gabi na. So pagkasilom, is piyesa na naman sa piyesa, nagkapian ako this sir magsugod ng adlaw kay si Bayot tuyog pa man, so nauna ko pagmata kay kay suka ko pagkabuntag tabang. Of course, at this sir magsugod na mo adlaw, syempre maligo ani kami ka para fresh. But since may agas gyapon nila gripo, ang ending ini sa suba gyapon kani maligo. So timing kay suga sanan Sa nang pista na, meaning hamok siguro mga ligo dito na mga gikan na mista kay iba na makatun ila suba uno pa tourist destination na, so hamok mga ligo. And then aga na kami ng tinda kay mapait ng shampoo para fresh ang uyo. Tanan bath soap sab kay kahapon amo tagamit ang sabon is beauty soap, so dili maka-fresh ng lawas. So naabot na dayon kami and then pag-abot namo is lubog ang suba, bisag suga ano lubog na hinuon. Pero I think uyan sa itaas sa may bukid kay pagtanaw namo sa sa ano pa sa pinaka main nila medyo dagom-dagom dito on na part. So uyan siguro dito na area. Pero sige na lamang kay di man sa kalazo kung lubog sa layo na lamang siguro na part lubog lang, pero sa mabaw di man tinatinaw na gihapon, so pwede na laban na doon kay tuman sa mini napatay sa mga kagaw. So, so medyo muni-muni anay kay mag-sightseeing anay kay basta dyan mga gana-gana na mga dayo. So after mag-sightseeing is nangaligo na kami finally kay alas dose na sab ini an amo taghuyat na anamo bay na kana itong isa casing is naghuyat na sa amo. So dili kami pwede magpa dugay-dugay kay ba kami kun mga V I P tabang. So kay pista na may na time, tapos pwede sa ina mag-inom na sa sa mag ay na mayungers na ba ko, feeling ko nagazo ko makadisco. And then finally ya gazo ko na makadisco pagkagabi kay di na kaya ng lawas sa grabe nakabayong. Si Mas di maludya kay one p m hangtod nagkagabi ang tagay or five na maganadtos. Bagan four na ba ako tuno. Yan ako mainom kay bagan nako panan isto yun nakabok di na normal. So amo sa bukid na tagigana na suba. So bagan dag-o mas zamini. Uyan siguro to sa lubog ang tubig. Sa kay human naman kay nangaligo manguli na kami kay anamo anamo kapisa nagwedding na sa kamera kay huyatan dili dyan pwede. Kay may sunod mabana sa kita para sa duha na band. Doon ko mamisa di gadyo magkima sa isa ka bayan na tagpisa kay para sa sunod bitar na sab dili na maband. So yun na naka-video ang mga pagpangaon na mo sa tagbayay kay or na effect siguro ng hangover na nakalimot na. Since ko yung ako mga document kay paggabi na kami kadiso so nangabayo na, so so di na ka na ko siguro taman. See you on my next video. Bye bye.